Sa Ebanghelyo ayon kay Mateo Kapitulo 24 versikulo 15 hanggang 16, nagbigay si Jesus ng nakakagulat at kagyat na babala. Kapag nakita ninyong nakatayo sa banal na lugar ang kasuklam-suklam na kalapastanganang sinabi sa pamamagitan ng propetang Daniel, unawain nawa ito ng bumabasa, saka tumakas sa kabundukan ang mga nasa Judea. Hindi ito malabong o pangkalahatang tagubilin. Ito ay isang tiyak, geographical na utos mula sa Panginoon ng buong sangnilikha. Si Jesus ay tuwirang nagsasalita sa isang henerasyong darating, mga taong mamumuhay sa rehiyon ng Judea sa lupain ng Israel, na makakakita sa katuparan ng tanda ng propesya na binanggit ni Daniel. Hindi ito basta lumang salita na nilimot na ng panahon. Ito ay isang propetikong panawagan na umaalingawngaw patungo sa isang tiyak na mga tao, sa isang tiyak na lugar, sa isang napakatiyak na panahon, sa mga taong magiging buhay sa panahon ng dakilang kapighatian. Hindi sinabi ni Jesus na lumaban. Hindi rin niya sinabi na manlaban. Ang sinabi niya, tumakas kayo. Ang Mateo 24 na ay isa sa mga pinakamahalagang kabanata ukol sa propesya sa buong Biblia. Tinatawag itong Olivet Discourse. Ito ang tugon ni Jesus sa tanong ng kanyang mga alagad. Kailan mangyayari ang mga ito? At ano ang magiging tanda ng iyong pagparito at ng katapusan ng panahon? Sa kanyang tugon, inilatag ni Jesus ang mga darating na pandaigdigang kaguluhan, panlilinlang, pag-uusig, at ang paparating na dakilang kapighatian. Ang kanyang sagot ay hindi malabo, ito ay malinaw, puno ng babala at tagubilin. At isa sa pinakamalinaw. Kapag nakita ninyo ang kasuklam-suklam na kalapastanganan na nakatayo sa banal na lugar, panahon na upang tumakas. Ang pariralang, kasuklam-suklam na kalapastanganan, ay nagmula sa aklat ni Daniel. Tumutukoy ito sa hinaharap na paglapastangan sa banal na templo sa Jerusalem ng isang taong walang batas, ang Antikristo. Sa kasaysayan, ito ay bahagyang natupad kay Antiochus Epiphanes, na lumapastangan sa templo ng mga Hudyo noong 167 BC. Ngunit malinaw na itinuturo ni Jesus na magkakaroon pa ng katuparan nito sa mga huling araw, isang pangyayaring magmamarka sa simula ng pinakamatindi at pinakapanganib na yugto sa kasaysayan ng sangkatauhan. Mahalagang bigyang diin na ang babala ni Jesus ay para sa isang tiyak na grupo ng mga tao, ang mga nasa Judea. Ang Judea ay isang rehiyong geographical sa kasalukuyang Israel, at kinabibilangan nito ang lungsod ng Jerusalem. Ito ay hindi isang pangkalahatang panawagan para sa buong mundo. Isa itong napaka-espesipikong tagubilin para sa mga taong maninirahan sa lugar na iyon. Kapag naganap ang kasuklam-suklam na kalapastanganan sa panahon ng dakilang kapighatian, napakahalaga nitong maunawaan. Bakit? Sapagkat ito ay nagpapakita ng eksaktong katumpakan ng propetikong takdang panahon ng Diyos. Alam ni Jesus eksakto kung saan ito magaganap at eksakto kung sino ang mapapanganib.
Ang kanyang babala ay hindi simboliko o teorikal. Ito ay literal. Kapag dumating ang sandaling iyon, ang mga nasa Judea ay hindi dapat mag-atubili. Dapat silang tumakas sa kabundukan. Hindi ito isang payo na parang opsyonal. Ito ay isang utos, isang imperatibong tagubilin na tumakas. Sa sumunod na mga talata, Mateo Kapitulo 24 versikulo 17 hanggang 18, sinabi ni Jesus: Ang nasa bubungan ay huwag nang bumaba upang kumuha ng anuman sa bahay. Ang nasa bukid ay huwag nang bumalik upang kunin ang kanyang balabal. Sa madaling salita, huwag mag-impake, huwag magtagal, huwag lumingon. Ito ay isang sandali ng matinding pagsunod. Ang pagkaapurahan sa mga salita ni Jesus ay hindi maikakaila. Ang kasuklam-suklam na kalapastanganan ay ang hudyat na ang Antikristo ay gumawa na ng kanyang pinakamapangahas na hakbang. Papasok siya sa muling itinayong templo ng mga Hudyo sa Jerusalem at ihahayag ang sarili bilang Diyos. Ang pangyayaring ito ang magsisimula ng dakilang kapighatian, isang panahon ng matinding pagdurusa at pag-uusig na hindi pa kailanman naranasan ng mundo. Mismong si Jesus ang nagsabi sa Mateo Kapitulo 24 versikulo 21. Sapagkat sa panahong iyon ay magkakaroon ng malaking kapighatian na hindi pa nangyari buhat sa pasimula ng sanlibutan hanggang ngayon, at hindi na mauulit pa. Bagaman ang kapighatian ay hindi limitado sa Judea, doon ito magsisimula. Kaya naman ang unang tagubilin ni Jesus ay para sa mga taong nasa lugar na iyon, ang sentro ng propesya sa Biblia. Bakit sa bundok? Bakit hindi sa ibang lungsod o bansa? Sa kasaysayan ng Biblia, ang mga bundok ay madalas na nagsilbing kanlungan at lugar ng kaligtasan. Si Lot ay inutusang tumakas patungong kabundukan bago wasakin ang Sodom at Gomorrah. Si David ay nagtago sa kabundukan upang makaiwas sa galit ni Haring Saul. Si Elias naman ay nakatagpo ng silungan at presensya ng Diyos sa bundok sa gitna ng pambansang pagtataksil at panganib. Ang mga bundok ay sumasagisag ng paglayo sa mga istruktura at sistemang gawa ng tao. Ito ay mga lugar ng katahimikan, pag-iisa, at pananalangin. Kaya nang sabihin ni Jesus na tumakas sa mga bundok ang mga nasa Judea, hindi lamang ito panawagan para sa pisikal na kaligtasan, kundi paglayo rin sa espiritual na katiwalian, politikal na paniniil, at mabagsik na kaparusahan na babagsak sa lungsod ng Jerusalem. Laging nagbibigay ang Diyos ng babala bago ang kanyang paghatol. Binalaan niya si Noe tungkol sa baha. Binalaan niya si Lot bago bumagsak ang apoy mula sa langit. Binalaan niya ang Nineve sa pamamagitan ni Jonas. At dito sa Mateo Kapitulo 24, binabalaan ni Jesus ang mga taga-Judea bago ang pagbuhos ng pag-uusig ng Antikristo at pandaigdigang kontrol. Si Jesus ay ang mabuting pastol, at ang mabuting pastol ay ginagabayan ang kanyang mga tupa palayo sa kapahamakan. Kapag sinabi niya, "Umalis kayo rito," hindi ito galit na utos kundi isang mapagmahal na babala, isang tinig ng banal na proteksyon at awa. Mahalagang linawin. Ang babalang ito ay hindi para sa lahat ng Kristiyano sa buong mundo. Hindi ito isang pangkalahatang utos para sa bawat mananampalataya na lisanin ang kanilang tahanan o bansa.
Ito ay isang tiyak na tagubilin para sa mga taong nasa Judea sa isang partikular na sandali sa hinaharap, sa panahon ng dakilang kapighatian. Ngunit hindi ibig sabihin nito na ligtas na ang buong mundo. Ang dakilang kapighatian ay magkakaroon ng pandaigdigang epekto. Ang mga mananampalataya ay uusigin, ang mga ekonomiya ay kokontrolan, at ang mga kalayaan ay aalisin. Tingnan ang Pahayag Kapitulo 13 versikulo 7 hanggang 17. Subalit ang paunang utos na tumakas ay lokal. Ito ay para sa mga makakakita sa kanilang sariling mata ng kasuklam-suklam na kalapastanganan na nakatayo sa banal na lugar sa Jerusalem. Sila ang unang makakaranas ng panganib. Ang tandang ito ay hindi simboliko. Ito ay literal. Isang pisikal na paglapastangan sa isang pisikal na templo. At bagamat ang templo ng mga Hudyo ay nawasak noong AD 70, maraming iskolar ng Biblia ang naniniwalang ito ay muling itatayo sa mga huling araw, at doon tutuparin ng Antikristo ang propesyang ito. Sa Daniel Kapitulo 9 versikulo 27, mababasa. Pagpapatibayin niya ang kasunduan sa marami sa loob ng isang linggo, 7 taon, sa kalagitnaan nito ay patitigilan niya ang handog at hain, at sa pakpak ng kasuklam-suklam ay darating ang magwawasak. Ang panahong ito ang batayan ng 7 taong tribulation na inilarawan sa Pahayag at sa Daniel. Kapag naganap ang paglapastangang iyon sa kalagitnaan ng 7 taon, hindi na dapat mag-atubili ang mga nasa Judea. Magsisimula na ang pagbibilang ng oras, at ang mga karumal-dumal na bagay na inilarawan sa Pahayag ay bibilis ang katuparan. Bagamat ang paunang babala ay para sa mga nasa Judea, ang prinsipyong dala nito ay para sa ating lahat. Ang Diyos na nagbababala ay siya ring Diyos na nagliligtas. Kapag sinabi niyang, "Lumakad ka," dapat tayong lumakad. Kahit ito ay paglayo sa espiritual na kompromiso, maling doktrina, o sistemang makamundo, ang mga tagasunod ni Jesus ay kailangang handang sumunod. Ang propesyang ito ay paalala rin na literal ang pagkakaganap ng maraming propesya sa Biblia. Hindi ito mga simbolikong paalala lamang, kundi mga detalyado, orasang tagubilin mula sa Panginoon mismo. Ipinapakita nito ang darating na panahon ng pandaigdigang panlilinlang, paghatol, at pag-uusig. At para masunod ang utos ni Jesus na tumakas, dapat ay hindi tayo nakatali sa mundong ito. Tulad ng asawa ni Lot, maraming matutuksong lumingon pa. Ngunit sinabi ni Jesus, "Alalahanin ninyo ang asawa ni Lot." Ang aral ay malinaw, huwag mong panghawakan ang mga bagay na pinapabitawan na ng Diyos. Ang espiritual na kahandaan ay nangangahulugan ng pagiging gising, nakikinig sa tinig ng Panginoon, at handa tayong bitiwan ang kaginhawahan, seguridad, at pagiging pamilyar kapalit ng pagsunod. Ibig sabihin, dapat tayong maging espiritual na magaan ang paa, handa tayong gumalaw kapag sinabi ng Diyos na gumalaw. Nang sinabi ni Jesus, "Umalis kayo rito," hindi siya nagbibigay ng mungkahi. Ito ay isang utos na magliligtas ng buhay, para sa isang henerasyon sa hinaharap, sa isang lugar sa hinaharap, sa panahon ng matinding krisis sa hinaharap.
Hindi ito talinghaga. Hindi ito alegorya. Ito ay isang totoong babala para sa totoong mga tao tungkol sa totoong pangyayaring mangyayari pa lamang sa panahon ng dakilang kapighatian. Bagamat ang utos na ito ay tiyak para sa mga nasa Judea, tinatapatan nito ang ating pananampalataya. Handa ba tayong sumunod kapag ang utos ng Diyos ay hindi maginhawa? Masyado ba tayong nakadikit sa kaginhawaan ng buhay kaya tayo'y mag-aatubiling sumunod kapag tinawag tayong lisanin ito? O tayo ba ay gaya ni Abraham, handang umalis kahit hindi pa natin alam kung saan tayo dadalhin? Maging gising, maging handa, maging masunurin. Sapagkat kapag sinabi ni Jesus, "Umalis ka na," alam niya kung ano ang susunod na mangyayari. Ang bumabasa ay unawaing mabuti. Bagamat ang paunang babala ay para sa mga nasa Judea, ang bahaging ito ng kasulatan ay may aral para sa ating lahat. Ang Diyos na nagbibigay ng babala ay siya ring Diyos na nagliligtas. Kapag sinabi niyang, "Lumakad ka," kailangan nating lumakad. Maging ito man ay paglayo mula sa espiritual na kompromiso, maling doktrina, o sa mga sistemang makamundo, dapat laging handang sumunod ang mga tagasunod ni Jesus. Ang propesyang ito ay paalala rin sa atin ng literal na katangian ng maraming propesya sa Biblia. Hindi ito mga simbolikong pahayag lamang o malalawak na konsepto. Ito ay mga detalyado at may takdang panahong tagubilin mula mismo sa Panginoon. Ipinahahayag nito ang darating na panahon ng pandaigdigang panlilinlang, paghatol, at pag-uusig. At upang masunod ang utos ni Jesus na tumakas, hindi dapat tayo nakatali sa mundong ito. Tulad ng asawa ni Lot, maraming matutuksong lumingon pabalik. Ngunit sinabi ni Jesus, "Alalahanin ninyo ang asawa ni Lot." Ang aral ay malinaw. Huwag kang kumapit sa bagay na pinapabitawan na ng Diyos. Ang espiritual na kahandaan ay nangangahulugang maging gising, makinig sa direksyon ng Panginoon, at handang bitiwan ang kaginhawahan, seguridad, at pagiging pamilyar alang-alang sa pagsunod. Ibig sabihin, kailangan nating maging mabilis gumalaw sa espiritu, handa tayong lumakad kapag sinabi ng Diyos na lumakad. Nang sinabi ni Jesus, "Umalis kayo rito," hindi siya nagbibigay ng mungkahi. Nagbigay siya ng utos na magliligtas ng buhay para sa isang henerasyon sa hinaharap, sa isang lugar sa hinaharap, sa panahon ng isang matinding krisis sa hinaharap. Hindi ito talinghaga. Hindi ito alegorya. Ito ay isang totoong babala para sa totoong mga tao tungkol sa isang totoong pangyayari na magaganap pa lamang sa panahon ng dakilang kapighatian. Bagamat ang utos na ito ay tuwirang para sa mga nasa Judea, ito ay isang salamin sa ating sariling pananampalataya. Handa ba tayong sumunod sa Diyos kahit ang kanyang utos ay hindi maginhawa? Masyado ba tayong nakakapit sa ating mga kaginhawahan kaya tayo'y mag-aalinlangan kapag tinawag niya tayong tumakas? O tayo ba ay gaya ni Abraham, handang sumunod kahit hindi pa natin alam kung saan tayo dadalhin? Maging gising, maging handa, maging masunurin. Sapagkat kapag sinabi ni Jesus, "Umalis ka na," alam niya kung ano ang kasunod. Ang bumabasa ay unawaing mabuti.